Uuwi na si cckoi, hahatid na. Uuwi na. Ingat, ingat, cckoi. Ingat, ingat. Sana ay makapasyal ka ulit. Hatid natin sa sakayan ba?
Naka, nakapunta nga bigla. Pero by this, di na sana. Gastusan lang.
Ay,
Ano ba yung mall sa Makati?
ah, doon pala sa kabila. Oh, paano cckoi?
Sige, cckoi. Thank you ah, thank you.
Ingat ah, ingat, ingat. Oh, oh sige, tawag ka pag nando ka na ha.
Tatawag na lang ako.
Oh, ingat. Oh, habang walang tao, pwede ka na mag-video. Sabihin mo, ano, paalis na po ako ng Calamba.
Oo.
Oh, pwede ka nang mag-video kung nahihiya ka habang walang tao. <laughs> Oo, sige, okay lang yan. Paano ka makikilala ng YouTuber? <laughs> Oh, paano?
Sige, sige, mamaya. Thank you.
Oh, ingat ah. Naku, naulan. Wala akong dalang payong. Naulan, guys. Naulan, naulan, naulan. Ayan, si Paborito. Magkano Po, mais. fifty po. fifty po. Thank you. fifty. Tanong lang ako. Hanggang tanong lang ako. Hanggang tanong lang ako. fifty yung mais. Yari ka. Ulan guys, na ulan, na ulan, na ulan. Kanina naman, umalis kami ni Sisi Cckoi Lyn, hindi na ulan. Chicken adobo. Bili tayo guys. Kahit ako may tindang ulam. <laughs> Thank you kuya. Na ulan, na ulan. Ang hirap ngumiti ni kuya. Ito, patola. Magkano po patola? Chicken banana. Guys, nabili muna ako ng sigarilyo. Sigarilyo guys, nabili.
Girl, pa testing nga nitong brown rice. Dalawang kilo lang ng brown rice.
Bili pa akong dahon sili. Ay, yung resibo pala, pinasok ko sa bag. Thank you. Bili tayong dahon ng sili. Saan kaya dahon ng sili? Puregold.
Yung mga tao, no,
Si Mais, si Mais. Kaso wala na yung, wala yung kakain. Kaya ayokong bumili. Wala yung kakain. O, mais. Mais. Oh. Uy, prutas. Ang sarap ng prutas. twenty pesos kilo. sixty pesos. Naatras. Dahon sili kailangan ko. May dahon po kayo sili, nanay? Salamat po. Ay, wala akong makita dahon sili. Hindi para makasakay na ako. Suman. Ay, ito, ito. Ay, ang sarap.
May dahon po kayong sili, ate? Dahon sili?
Ay, wala po.
Wala. Thank you. Bakit wala? Naulan. Uy, mura pa ba dito? Oh, one forty-five lang kilo. Kaso nakabili na ako. Makakarating yata ako nito sa dulo. Wala pa rin dahon sili. Makakarating yata ako ng dulo. Walang dahon ng sili. Kailangan ko dahon ng sili. Dahon ng sili. Walang dahon ng sili.
Hindi ka papakiyo nyo dad. Wait na ulan.
Kaya Bart yan, Bart.
Bart, di ba Bart?
Ay! Ay! Nakatakot! May dahon po kay sili? Wala po.
Kanina pa po madaling araw wala yan.
Tatanong lang naman ako, di kung wala, di wala. Makikiraan muna po. Thank you po. Ito si tatay, baka may dahon ng sili. Haro, wala din. Haro, wala din dahon sili. Sakay na ako, naulan. San Juan? Ba't ayaw nyo, bawal? Ayaw nyo ako pasakayin? Bahala kayo, ayaw nyo, wag nyo. Kuya, San Juan po. Ba, bawal, bawal. Kaya pala ayaw ko pasakayin, bawal. Ay, nako, tere. Basa na ako ng Bawal, ayun pala, may buwaya. Kaya ayaw, may buwaya. Basta may buwaya, takot ang mga driver. Oo, kapag may buwaya, takot ang mga driver. Oo. Kaso nababasa na ako. Oo. Ang layo. Ang layo. Ang layo ni Kuya. San Juan po. Kumakain na ako guys, wala akong ba, wala akong nabiling dahon sili. Ako kasi akong bababa eh.
Okay na, bossing. Okay na, te.
Okay na po, salamat.
Nakabasa na luwan, te.
Buka na lang po ako. Biglang bigla, pangit ang panahon. Sabagay, kagabi pa, pag ganyan ng madaling araw, ang lakas ng ulan. Ayan guys, pauwi na tayo. Hanggang sa makauwi po ako, wala po ako nabiling dahon sili. Kaya hindi ako makakapagtinola bukas. Oo. Ayan po, naulan. Naulan dito sa barangay Kuwatogs. Naulan sa bayan ng Calamba. Nakaalis na kaya si cckoi Lyn? Sayang yung unang bus na aming nadatnan. Nung dumating kami ay paalis na. Eh hindi ni cckoi Lyn alam yung kanyang bababaan. Kaya hindi muna nakasakay. Tapos nung naalala, wala na, nakaalis na yung bus. Ito. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta. Sa lahat po ng mag-review, magla-like, thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi at God bless. Sa mga kapwa ko YouTuber, subscriber, viewers, organics, members, at mga friends na laging nandyan, maraming salamat po.
At sa mga hindi pa po nakakasubscribe, don't forget to subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong video. Wala mang saysay pero kapupulutan nyo ng aral. Bow. <laughs> Aro, dugo, dugo, dugo. Wala daw saysay, ano? Hindi ko na naman naabutan ng premiere ko. Hayaan mo, tatakbo naman yun kahit wala ako. Oh. Diba? Ayan po ang simbahan ng Calamba. Ang lumang simbahan dito sa Calamba, Laguna. At ayun po ang bahay ni Doktor Jose P. Rizal. Ayan, may mga bandila. Mga bandila. At ito po ang Calamba nga. Ang banga po. Ang lumang banga ng Calamba. Kaya Calamba nga. Ulan ba? Ah, ah. O, diba? Makakauwi na ako. Dal, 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 dal lang ng konti. Si Sisi ko yun nahihiya eh. Nag-YouTube, YouTube, nahihiya. Sa YouTube, kapalan lang ng mukha yan. Pag walang kapal ang mukha mo, wala. Kaya para lang tayo dito si Raulo. Nagsasalitang mag-isa. Malapit na po tayong bumaba, kaya thank you po. Kuya, tabi na lang po. Opo, ito po. Ito po, kuya. Sige na po, salamat. Okay na po, kuya. Thank you.
Pag hindi po na memresyo, ang pasah ang driver, kusa po, kusa po tayong nagbibigay. Pero pag namemresyo po ang driver, ayoko, ayoko, tika lang mo kanon. Pag na-memresyo, oo. Tika lang, oo. Kasi pag sinabihan magkano binibigay nyo, alam na yun. Mga ano na yun. Diskarteng malulupit na yun. Pero pag ang driver pinasakay ka na lang basta, yun. Kahit magkano ibigay mo, okay na yun. Ayan, nandito na po ako. Naglalakad na papunta sa aking munting tindahan. Mm-mm. Naglalakad na sa aking munting tindahan. Uy, Don! Tawag sa akin Don niya. Tawag ko sa kanya Don. Oo, di ba? Bawi. Kaya nagugutom na. Oo. Nagugutom na ako. Nangangalos na ang aking tuhod. Nagugutom na. Bumili akong patola. Lalagay ko sa batchoy. Para may iba-iba naman ang batchoy ko. Tinawaran ko, fifty daw. Tinawaran ko. Sabi forty-five. Ang ginawa ko, hinayaan ko na.
Ano yan, te? Pasalubong.
Patola.
Hindi yan.
Lagay mo nga muna. Eh.
Ikaw na.
Lagay mo lang dun sa ano, sa, sa ilalim, dun sa ilalim sa may mga tubigan, di ba?
So,
Meron dun.
bukas yan.
Oo.
Bukas doon.
Oo, bukas dun. Yan po ang aking tindahan, o, di ba? May laman pa rin. Ay, nag-ingayan ng mga pusa. Nag-ingayan, naglalampungan, naglalambingan.
Lalampungan na.
Ano, nakapag, ano na, okay na, pasa na.
Nag-ayos lang ako ng ano, kulang pa.
Oh, o, di ba? Ayun o, nagka-play pa rin sila. O, di ba? O. Nagka-play pa rin si sis. Map, sa akin, iniwanan ko habang naghahatid ako kay Sis Chloe. Oo. Oo, iniwanan ko. At ako ay naghatid kay Sis Chloe. O, di ba? Hmm. Dito na po ako sa aking munting tindahan, guys. Kaya naman, babay na.
Ay, bago niya guys na may nataas.
Ano?
Isa.
Hindi, oh, longganisa, yung ano, yung kanin, kakain ako.
Kakain muna ko, guys. At ako ay nagugutom na. Yung premiere ko! Yung premiere ko! Naabutan ko yata. Ma- maabutan ko yata. Oh. Di kita kilala. Bakit nandiyan ka? Oo, premiere ko. Yan na. Hmm. O, diba? Thank you for watching. Ingat kayo lagi. God bless. Love you all. Ito na po ako sa munti kong tindahan.